Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay mula sa Aralin 1. Ang aking iuulat ay tungkol sa pamamahayag, print at broadcasting, radio, television, ilang halimbawa ng sitwasyong pangwika. Ang pamamahayag sa print man o broadcasting ay gumagamit ng iba't ibang wika depende sa tagapakinig o mambabasa. Karaniwang ginagamit ang Filipino sa mga pambansang balita para madaling maunawaan, habang ang mga lokal na wika ay ginagamit sa mga community media upang mas epektibong maiparating ang impormasyon. Ngayon naman, alamin natin ang mga kahulugan ng print, broadcasting, radio o television. Una ay ang print. Ito ay tumutukoy sa mga nakalimbag na anyo ng komunikasyon o balita. Ginagamit ito upang maghatid ng impormasyon sa pamamagitan ng papel. So, ang mga halimbawa nito ay ang dyaryo o newspaper. Dito na naman tayo sa broadcasting. Ito ay tumutukoy sa paghatid ng impormasyon sa mas malawak na madla gamit ang teknolohiya tulad ng telebisyon at radyo. Isinasahimpapawid ang balita, palabas at impormasyon. So mapapakinig din natin ito sa paaralan tulad ng mga pag-uulat sa mga estudyante. Sa susunod ay radyo o telebisyon. Bahagi ito ng broadcasting, ngunit ito ay audio lamang, walang visual o larawan. Ang telebisyon naman ay isang kagamitang elektroniko na ginagamit para mapanood ng mga palabas, balita at iba pang uri ng libangan o impormasyon. Dito naman tayo sa tabloid para sa lahat. Ang tabloid ay isang uri ng pahayagan na karaniwang mas maliit ang sukat kaysa sa mga karaniwang dyaryo o broadsheet. Kadalasan ito ay tumatalakay sa mga magagaan, maiinit o kontrobersyal na isyu tulad ng showbiz balita, krimen, chismis at iba pang mga kwentong pumupukaw ng interes ng masa. So may kahalagahan ito. Nagbibigay ng mabilis na impormasyon, abot kaya para sa masa, mas mura kumpara sa mga broadsheet, kaya mas accessible sa karaniwang mamamayan. Gumagamit ng salitang madaling maunawaan ng lahat, lalo na ng mga hindi sanay sa formal na panitikan. Yun lang po, salamat.